Makikiisa na rin ang pribadong sektor sa mga inisyatibo para nga po maibsan ang mga pagbaha sa bansa. Tutulong daw sila sa paglilinis ng mga ilog at iba pang daluyan ng tubig. Para sa iba pang detalye, live mula po sa Mandaluyong, ang ating napakasipag na News five correspondent Gerard de la Peña. Gerard, kamusta? Anong latest dyan?
Siya, tama yan. Nag-alok na nga ng tulong ang pribadong sektor sa mga lokal na pamahalaan dito sa Metro Manila para sa paglilinis ng mga ilog at creek dito sa Kamaynilaan. Ito nga ay matapos nating maranasan yung matinding pagbaha nitong mga nagdaang bagyo at habagat. Ayon nga sa San Miguel Corporation, ay twenty nineteen pa lang ay mayroon na silang proyekto na tinawag na Better Rivers P H kung saan naglinis at nagdredge sila ng mga ilog. Kasama riyan ang Tullahan River kung saan meron silang oil depot. Handa raw silang magbigay ng tulong sa mga lokal na pamahalaan basta sabihin lamang daw sa kanila kung saan sila maaaring makapaglinis. Marami naman na raw silang nalinis na sa loob ng limang taon at posible raw na mas, lala, mas malala pa ang pagbahang maranasan natin kung wala silang nagawa. Patuloy daw silang magsasagawa ng river cleanup pero hindi raw ito magiging madali dahil sa nagbabagong rainfall pattern at mas lumalalang problema sa basura na nagpapabara sa mga waterway. Welcome naman ito sa mga mayor na ngayon ay gumagawa na rin daw ng programa para makontrol din ang problema sa basura. Idudulog naman daw ni Manila Mayor Isko Moreno kay Pangulong Bongbong Marcos ang mga proyekto ng Department of Public Works and Highways sa lungsod, partikular na sa flood control. Mayroon daw balak pa na maglagak ng pondo para sa iba pang flood control projects, pero sana raw ay konsultahin muna ang, ang lokal na pamahalaan dito at hindi yung basta na lang gagawa ng mga proyekto na kalaunan ay hindi naman napapakinabangan. Bukod sa Sunog Apog, mayroon pang tatlong pumping stations na hindi na i-turn over sa M M D A dahil hindi gumagana, partikular na ang Estero de Abad, Remedios at Padre Faura pumping stations. Tsa, dagdag pa ni Mayor Isko, sana raw ay maitama na itong mga issues ito dahil buhay ng mga tao nakasalalay dito. Sa ngayon nga raw ay punong-puno na yung mga emergency rooms sa mga ospital sa lungsod ng Maynila dahil sa tumataas na kaso ng leptospirosis at iba pang mga impeksyon na may kinalaman sa pagbaha. Cha.
Gerard! Pupwede ka na umidlip saglit bago, bago ang Frontline Pilipinas. Maraming salamat. Yan nga pong Express Report ni Gerard de la Peña mula sa Mandaluyong.
Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.